So what's up mga showbiz? Showbiz gaming na naman yan. At syempre mga showbiz, today is the day kung saan ating pag-uusapan ang pinakamahangin, pinakama-pride at pinaka-entitled na taong naglakad sa buong Pilipinas. Hindi para sa bayan, kundi para sa sarili. Mga showbiz, ito na si Ferdinand the Philippine Looper Dela Merced.
Sa buong mundo, ganyan tayo merong ugali dito sa Pilipinas. Maniwala kayo sa akin. Hindi lang bansa natin na nakakakita sa ginagawa ko, buong mundo kasi yung lawak ng sakop ng social media, hindi lang tayo nakakaalam niyan, buong mundo. Kaya ganito ipapakita natin.
Ang taong literal na naloop sa sarili niyang kasinungalingan. Mga showbiz, kung may Guinness World Record ng pinakamaangas sa comment section, panalo na agad to. Imagine ha? Sa halip na ID, Facebook page ang pinakita? Sir, valid ID please.
Kailangan pa na ID? Hello. Kaya lang, Philippine Looper, Ferdinand Dela Marced. Balik na lang ako. Hello.
Ay, eto po sir, may 10K followers ako sa Meta. Huh? Diyos ko Lord, kala mo naman shareholder ng Facebook? The Great Philippine Looper daw, oh, feeling Meta employee. Ayaw magpakita ng ID kasi daw Meta verified na siya. Eh di wow, verified kang mayabang. Mga showbiz, hindi na raw siya makakamit ng Guinness World Record kasi wala daw Negros kung walang siya. Ha?
Tayo ng public apology dyan sa mga kababayan natin sa Negros. Pasensya na, mga medyo hindi naging maganda yung naging ugnayan natin. Humingi ako ng pasensya ron. Gusto ko rin naman talagang ikutin yan. Paliwanag ko na rin, no, kasi kaya medyo nahirapan akong ikutin yan eh. Medyo masakit kasi sa damdamin yung mga salita ang pumasok sa akin dyan. Mahirap naman yun na naglalakad kami sa mga ng loob. Ikaw ba naman sabihan ng si Philippine Looper, palamunin ng bayan, sino hindi sasakit ang loob doon? Nasundan pa nga doon sa ano, nung nasa LGU na tayo, nasundan pa na high pitch tayo ron, kaya medyo sumama yung loob natin.
Sayang naman yung asbag mo, kuya. Baka naman naloop din sa utak mo yung sense of humility. Alam nyo mga showbiz, ito na yata yung pinaka-classic case ng fame na pumasok sa ulo ng tao. Yung dating simpleng lakad-lakad lang, ngayon akala mo red carpet walk sa Cannes Film Festival. Lakad lang ng lakad pero may pa-FB live at vlog. Bro, kung gusto mo talagang lakarin ng Pilipinas, lakad lang. Hindi kailangan ng tripod. At eto pa mga showbiz, nung dineklarang persona non grata sa Negros, grabe ang reaksyon.
Consistent with the values of respect, gratitude, and decency expected of visitors, and deems it proper to declare him persona non grata in the best interest of the province and its people.
Calling the office of the president! Daw, bro, kalma! Hindi ka national emergency. Akala mo naman nasa SONA si Ferdinand, eh Facebook Live lang pala yon. Yung mga ganitong eksena, mga showbiz, ito yung sinasabi kong kapag sumikat ng konti, lumilipad agad ang kaluluwa. Literal na high blood, pero hindi lang sa hypertension, pati sa attitude.
Ngayon, sa issue na pa-VIP tayo, hindi tayo pa-VIP, nananatili pa rin yung paa natin sa lupa. Wala naman tayong balak sumikat.
Sabi pa niya, hindi ako pa VIP, pero kita mo naman yung aura, parang gusto ng red carpet at sampagita garland.
Kaya sa akin, medyo masakit itong yung ginagawa kong paglalakad. Kasi bukod sa yun nga, hinahanap ko yung kasagutan para sa isang anak at sa isang ama.
Bro, wala namang nagutos sa'yo maglakad sa buong Pilipinas. Choice mo yan. Kaya wag kang demanding sa LGU kung hindi ka nila pansinin. Hindi porke may camera ka, dapat VIP treatment ka na. Kung gusto mo ng recognition, magpa-Senate hearing ka, baka sakali. And eto pa mga showbiz, nung tinanong kung bakit daw siya naglalakad, boom! Biglang emotional twist.
May ano lang ako rito, may misyon para sa sarili ko. Yung closure na hinahanap ko para maintindihan nyo na rin kung ba't ako naglalakad sa buong Pilipinas. Buhat bata ako, hinahanap ko na yung tatay ko. Hanggang ngayon, ito na, sabi ko nga sa sarili ko, ito na yung huli kong hanap sa'yo. Pag di kita nakita, tatanggapin ko na na wala ka na. Kaya lagi ako na sa mga LGUs natin, kumbaga, doon ako naghahanap eh, kung saan ako dumating, saan ako nag-end ng activities ko. Kung nandun siya sa lugar na yon, doon niya ako puntahan. Ganoon lang kasimple yung ano ko ginagawang paghanap.
Hinahanap ko po yung tatay ko. Okay, gets ko yon, valid yan. Pero bakit mo sinabing para sa Guinness World Record dati? So, alin ba talaga, boss?
Sabi ko nga, lagi kong sinasabi to, ilang beses ko na sinasabi to, ang Guinness World Records, kumbaga secondary lang siya sa akin. Ang totoong mission dito, yung closure para sa isang ama at anak. Yun ang totoong mission dito.
Para sa bayan o para sa family reunion? Kasi kung para sa closure mo yan, eh, di sana hindi mo ginawang vlogging business. Hindi mo kailangan ng sponsor kung puso lang hanap mo. Tapos nalaman pa natin na hindi siya officially registered sa Philippine Loop Adventure Tour.
Rejected daw kasi hypertensive at walang medical clearance. Pero sabi niya, training pa lang ako, kaya kong maglakad mag-isa. Eh di wow, lakas loob pero mahina BP. Sana all ganyan ka-determined kahit ang katawan ay low bat na, push pa rin. Mga showbiz, eto pa ang twist. May mga lumabas na videos kung saan nakasakay siya sa motor habang daw naglalakad. Side trip lang daw. Side trip? Bro, walking challenge yan, hindi riding edition. Tapos kapag nahuli, sasabihin pa, mahirap paliwanagan ng mga tanga. Grabe to mga showbiz, hindi lang siya nag-loop, na lost sa sarili niyang logic. At
Sagutin natin yung issue na nakikita tayo minsan nakasakay. Ito yon kung ba't nakikita niyo ako nakasakay. <laughs> Kailan ba ako ano dito?
Oh,
Kahapon, ano?
yesterday.
Kahapon natin, touchdown natin tong municipality ng Argao natin dito sa Cebu. Na-invite tayo ni Councilor Jag Lucero dito sa bahay niya. Dito tayo nag-dinner, dalawang araw, dalawang gabi na tayong di-dinner dito. Hindi tayo nagka-activities kanina dahil nga yung panahon natin, saka yung kailangan ko na rin magpalaba. <laughs> Kaya gano'n talaga kanina activities. Ayan, ito, lalaman nyo, pag wala activities, sumasakay talaga ako. Ayan. Kasi sa ganitong sitwasyon, ito na naman, ma-BVIP na naman tayo sa <laughs> pag ganitong sitwasyon kasi, nahahatid na tayo nito sa ano, sa accommodation natin, sa ano, sa MDR natin.
para mas masaya, may hamunan pa ng charity boxing match kay Bad Boy ng Cebu.
Maayong gabii, mga idol. O nakita jud ko sa video ni Ferdinand Dela Merced, mga idol. Ni-accept jud siya nga sa among boxing. So pustaanay ko no. Pustaanay niya. Nangita siya binyo. O manawagan dai ko sa nag-organize sa boxing ni brother og ni Zedorano. So isabay lang nato dito karong kuan 14 karong Biyernes. Sige, ato lang isabay dito ha. Coach Gigil, kuan day mangita tag kinsay nag-organize sa away ni Shio ug ni brother para dito mi mag-abot, dito lang ta mag-away. Okay, let's go. Go ko.
Siyempre, itong si Ferdinand game agad.
Ikaw, bad boy ng Cebu. Hintayin mo na ako dyan sa Cebu kasi yung gigil mo sa akin, ayoko sana kitang patulan, kaya lang ano eh, parang nanggigigil ka sa akin eh. Sige, deal. Eh, pagdating ko dyan sa lugar mo, sige, fight tayo. Walang problema sa akin. Sabi mo sa akin na Pag tinamaan ako ng kamao mo, lakad ko pabalik na. Ay, pag tinamaan din naman kita, sabihin ko sa'yo, hindi ka na bad boy ng Cebu, baby boy ka na. Tandaan mo yan.
Sabi pa, pag tinamaan kita, baby boy ka na. Ha ha! Mga showbiz, kung matutuloy man ito, siguradong trending. Pero baka hindi na Looper ang tawag sa kanya pagkatapos. Kasi malamang lulupaypay na siya. Ayan mga showbiz, lesson learned ha, huwag tayong magpapasikat sa kasinungalingan. Huwag tayong maglakad para lang mapansin. Kasi minsan, habang lumalayo ang nilalakad mo, mas lalo kang napapalayo sa realidad. Kung gusto mo talaga ng respeto, lakarin mo hindi lang ang Pilipinas. Lakarin mo rin ang humility mo. At yan ang ating kwento sa taong naloop ng sariling hype. Si Ferdinand the Philippine Looper Dela Merced. Like, share, and subscribe mga showbiz. At tandaan, good vibes lang mga ina nyo kayo.